Ayan na nga mga mare, mga kumare dyan eh, no? So, ito yung mga gawain nating mga nanay. So, tayo ngayon ay magpapalit ng mga punda ng ating mga unan at bedsheet, kumot, dahil kulang na lang, bumabangon na lang mag-isa. Dahil sa tagal nang hindi na papalitan. Halos isang taon nang hindi napapalitan. Charot. Ayan. Ako naman minsan kasi, tinatamad ako magpapalit. At dalawa lang naman kami ng anak ko at hindi naman kami masyadong palaalis ng bahay. Alis lang naman kami kapag yung anak ko nasa school, ako naman naglilinis, ganon. Pag uwi ng bahay, hindi naman masyadong madumi. Pero syempre, katagalan, nangangamoy pawis na rin yung aming mga unan. Kasi minsan din, yung mga laway-laway natin kapag tayo natutulog, ayan, so, naamoy na namin pati yung aming kilikili, char. Yan, so papalitan natin ang mga bed sheets, ng mga punda. Yan, buti na lang mayroon ako mga ekstrang punda, pero isang palitan lang din. So, kailangan kapag nagpapalit ako, kailangan ay lalabahin ko kaagad yung mga maduduming punda. Kasi by next week, wala naman na akong magagamit ulit kapag ka magpapalit na naman ako ng pillowcase. Yan, di ba? At marami kasi kaming unan dyan, kaya marami akong dapat punda. Pero kasi syempre, isang extra lang. Ang unan kasi namin, guys, isa sa paahan, isa sa gilid, pati sa akin, isang unan, mayroon pa sa gitna. So marami kaming unan pagka natutulog kami. Kasi mayroon din kasi nga unan na iniwan dito ng pamangkin ko dati. Kaya naiipon yung aming mga unan. Ayan, at sabay-sabay ginagamit. At dahil dyan, ayan, natapos na ako magpalit ng unan at ayan po ay pinaliit ko muna yung aming higaan kasi pag araw, pahingahan lang namin yan. Natutupi kasi yan. At dahil dyan, ay kuhanin na natin yung ating mga labahin at itabi na natin dahil mag-iisip na naman tayo mamaya natin ng ilalaba na naman. Ayan, so bago yan, tayo muna ay magwalis-walis ng ating sahig kasi kailangan talaga malinis yung ating bahay araw-araw dahil mahirap na kapag, di ba, papasukan tayo ng mga daga, mga ipis. Ay, naku, ayoko talaga ng ganyan. Pagkatapos ko magwawalis, ayan naman ay pupunasan ko naman yung aming mga sahig. At ang pampunas ko dyan ay cotton lang, yung mga damit na hindi nagagamit at binasa ko lang, kinusot ko lang ng sabon at nilagyan ko ng kunting Zonrox at sabon. So, yan yung pangpunas ko ng sahig para hindi mangangamoy at saka matanggal yung mga ihi ng mga ipis-ipis, mga ganon, mga bigwit-bigwit ngayon. Sabagay, wala pa akong nakitang daga dito kasi lagi ako nagpupunas ng sahig. So, talagang amoy Zonrox. So, hindi sila mga pakakapasok. Ayan, kasi ayoko talaga ng madudumi. Ayoko talaga madumi yung kwarto.
Ayan. So, kailangan talaga mapupunasan ko lahat, pati yung mga sulok-sulok. Ayan, kailangan malinisan yan. At dahil dyan, pagkatapos ko ay, ako muna ay nagpapahinga ng saglit. Siyempre, napapagod din tayo. At dyan ay nag-iisip muna ako, nagmuni-muni muna ako. Nag-iisip muna ako kung saan ako mangungutang dahil wala na akong pera. Ayan, at nag-iisip ako kung ano yung bibilhin kong ulam mamayang gabi. Dahil alam mo naman, tayo mga nanay, mga ganyan talaga tayo mag-isip sa araw-araw. Hello everyone! So, tapos na tayo maglinis, tapos na tayo naligo. Ngayon, ang problema natin ay paglalaba kasi yung sampay ko guys, mula pa to nung nakaraang linggo, hanggang ngayon, hindi pa rin siya natutuyo. Basa pa rin siya. So, basa pa rin siya. So, ngayon, hindi tayo pwedeng maglaba ulit. Eh, ngayon, ang dami ko ng labahin. Tingnan nyo ha. Ayan guys, so marami na tayong labahin. Ayan. So, ngayon, gagawin natin, pupunta tayo sa laundry. So, ayan guys, dahil marami tayong labahin at wala pa tayong sampayan. So, ngayon, pupunta tayo sa laundry para mapalaban natin kasi ang dami na nating labahin. Ngayon, ganyan na lang natin kasi hindi kasya. Mayroon daw murang laundry guys. Mura lang daw dun sa silangan kaya puntahan natin. Yarn. Yarn. So,
Kasama ba ako, ma?
punta tayo sa laundry.
Baka kasi mawala, mami.
Ah, okay. Hindi, iwanan ko na lang kasi wala akong ano, tag dito. So, ayan, bukas pa siya. So, ayan ang nabayaran natin sa laundry. 208. Kasi halos 6 na kilo yon. Babalikan pa daw natin bukas ng alas 6. So guys, so ngayon kukunin na natin yung pinalaundry natin kahapon. Kasi kinabukasan pa pwedeng kunin. Kasi sa dami daw nagpapalaba. Update ko kayo mamaya, guys. Guys, hindi na kasya sa balde. Kaya, ano na. Hello everyone! So, kakauwi lang natin. Galing tayo nagkuha sa ating pinalaundry. Ayan siya guys, oh. Yarn. So, ito guys, ano siya? 6 kilos. Tapos yung nabayaran natin, 208. Yung 208 na yon, libre na siya sa sabon at libre na siya downy. Libre na tupi. So, para ka na rin naglalaba ng mano-mano kasi pag naglalaba ka ng mano-mano, bibili ka ng sabon. Diba? Bibili ka ng sabon, bibili ka ng downy. Tapos magsasampay ka pa, tapos magtutupi ka pa. Eh dito kasi sa amin guys, ang liit lang ng area ng hanging dry namin. Yung ano namin, yung laundry area namin, tapos yung sampayan, maliit lang. Tapos walang init. Kaya nung nakaraan kasi, sobrang ulan ng ulan, yung nilalaba ko, halos 2 linggo, hindi pa siya natutuyo. Tapos, nangangamoy, kahit nagdadowny ako nun, eh dahil nga tagal na natuyo, nabaho yung iba. Hanggang ngayon nga mayroon pang hindi natutuyo, pero yung may iba tuyo na, inano ko na. So nakapag-decide ako na magpa-laundry na lang. Since, ano lang naman, ayun guys. Mga kumot, tuwalya, mga punda, tapos mga damit. So, Kung tutuusin, okay rin pala yung pa-laundry kasi less hassle na rin at mura lang din naman. Yung laundry do na inanuhan ko, guys, mura lang sila. Yung singil nila, 35 lang per kilo. Unlike kasi sa iba, yung iba ay tig 50 per kilo. Nakita ko dun sa iba. Yung sila, 35 lang. Tapos libre na sabon, libre na Downy, libre na tupi. So, ayan. So, kuhanin mo na lang. Kaso lang, hindi lang siya agad-agad nakukuha. 24 hours bago mo siya makuha. Kasi sa dami rin nagpapalaundry. Tapos, siyempre, ano yung pa nila, tutupiin pa nila, ganun. Kaya, maghintay ka ng kinabukasan bago mo kunin. Then, mayroon naman silang resibo. Dalawa resibo. Yung isa, nilalagay nila dito. Yung isa, hawak mo. Yun yung same ng number dun sa duplicate na ilalagay niya dito. Para pag-claim ay mabilis lang. So, di ba? So, ilagay na lang natin. Kuha na lang tayo ng isusuot natin. Check natin kung mabango ba. Kasi, first time kong magpapalaundry dito, guys, sa Silangan. Kasi dati, nakatry lang ako magpa-laundry nung sinamahan ko yung pamangkin ko sa hotel. Nahawaan ako. <laughs> Ayan. So, try natin. Ang bango! Ang bango talaga, guys. Unlike kung yung ano, yung pinalundrihan namin ng pamangkin ko dun sa Cubao, yung nagstay kami sa hotel. Ano eh, yung hindi mo maamoy yung Downy. Kasi, tapos binabayaran pa namin yun yung sabon at saka Downy. Kaya yung nabayaran namin dun, kunti lang yung labahin namin, pero nabayaran medyo mahal. Eto, mura lang. Tapos ang bango-bango. Oh. Ang bango ng damit, ang bango ng Downy talaga, lutang na lutang yung Downy talaga. Tapos free pa yung Downy at saka sabon, di ba? Saan ka pa? Maghirap ka pa ng kuskus-kuskus, di ba? Ibibili ka rin lang naman ng sabon, eh, mahal naman ang sabon ngayon, mahal din Downy. So para ka lang ding ano, naglalaba. At least, di ka na magkukuskus. Kasi wala kaming washing, wala kaming dryer.
Ma!
Oh.
Pahinga ako ng gano'n.
Kaya ayun guys, ang galing, di ba? Pero minsan lang din ako magpapalaundry kapag ka, yun, wala na ako halos time, tapos, ano, kung mayroon lang din pambayad. <laughs> So, ayan guys, thank you for watching.